Hi, kaganda naman ni Monica. Mga Monica, ang gaganda, ano.
<chuckles> Sure.
Naghahanap ba si Monica?
No, hindi ako naghahanap. Gusto ko lang ng advice.
Ano ka?
Pero hindi ako naghahanap.
Bakit? Ano? Ano ba meron?
Hindi, gusto ko lang yung ano, yung opinion, yung ganun. Kasi nalilito ako eh.
So, nasa stage ka pa ngayon ng ano, pagiging tanga. Tama ba?
<chuckles> Yes, of course.
Ah?
<chuckles> Yes, that's right. <laughs>
Ah. So, bakit? Anong nangyari?
Hindi kasi, yung
Oh, wait, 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 wait. Pakilala ka muna. Ilang taon? Kung single ka, single mom ka, may anak ka, o taga saan ka?
Oh! Oh, I'm not single, mom. Complicated relationship, and I'm 41 years old.
Uy, grabe. 41 guys, pero hindi halata. Pwede pa ito.
Ay, grabe siya.
Di ba? Kumbaga, ano ito guys, ha? Naluto ito ng maigi nung ipinanganak. Hoy, nahubog ng maayos.
<laughs> Uy, grabe. Uy, grabe ka. <laughs> 2.0, wag ka ganyan.
41 years old.
<chuckles>
Isipin mo, di ba guys? Alagang-alagang itsura, oh.
<laughs>
Buong-buo guys. Di ba?
Uy, umayos.
Maganda ang pagkahulma, sarap sirain ba?
<laughs> Baka ikaw masira bago ako. <laughs>
Ay, eh, bata pa ako ma'am, medyo malakas pa ako, baka hindi mo kayanin.
Ah, okay.
Ah, oo.
Ganon?
Ano sabi mo?
Tingnan natin.
Oh, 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 oh.
Tingnan ko kung talagang malakas ka. <laughs>
<laughs> Ah. Ano, teacher pala ito ma'am.
<chuckles>
Ah, tanggalin ko muna yung hiya at saka kaba mo. Alright. Problema, anong problema?
Ano, gusto ko lang ng opinion kasi yung guy, no, kami naman, kaso nga lang, yung may ibang platform, pumupunta kami sa ibang platform. Tapos, kasi pinag-awayan namin yung doon nung pumunta siya. Kasi, alam mo, hindi ko naman ano na, ano, pagbabawalan yung isang tao na kakausap ng ibang babae. Kaso nga lang, nung nandun siya sa isang platform, tapos dinala niya yung babae sa kabilang platform. Tapos nung nahuli ko siya, kasi dati naman kasi hinayaan ko lang kasi hindi naman ako sumusunod. Pero nagtaka kasi ako kasi dati ino-open niya yung message ng ano, kapag nagme-message ako sa kanya. Pero lately, mga siguro 2 months, hindi na siya nag-o-open ng message. Tapos nakikita ko, tapos tinitingnan ko kung doon siya nagpupunta sa isang platform. Tapos naka-ano siya, naka-online siya ng 1 minute ago, 12 minutes ago. Tapos buong umaga hindi niya inopen yung message ko sa kanya.
And then nakita ko na lang yung babae na nandito sa TikTok niya. Sa tingin mo, kapag ba ang lalaki kapag nag-a-add ng another girl na galing sa ibang platform tapos dito sa TikTok, walang nangyayari sa kanila? Hindi sila nag-uusap? Hindi sila nagcha-chat?
Okey, ganito sample, sample. Halimbawa nagkakilala sila sa TikTok, dinala niya sa IG, Viber or what na. Gano'n? Gano'n ba yung punto mo?
Mhm.
Siyempre, paano makakapunta yung babae dun kung hindi sila nag-uusap? 'Di ba? Ilang taon na ba kayo ng boyfriend mo?
2 years.
2 years na. Nagsasama din kayo?
Nagkikita tapos pero ano para ng ano kasi siyempre, you plan your future.
Mhm.
Tapos habang busy ako, alam mo habang busy ako sa work kasi kapag kasi gano'n naman talaga 'di ba kapag ikaw babae mahal mo yung lalaki, ang ano mo, ang focus mo sa kanya lang tapos work, paano paano yung maging future niyo, 'di ba gano'n naman talaga.
So Oo, tama. So, sabihin mo lang sa kanya, piliin mo kung saan ka masaya.
Tapos na makikita
Alamin mo kung saan ka komportable. At isipin mo muna bago ka may gawin. Kung tama ba yung ginagawa mo o hindi. Yun lang. Kasi nasa huli naman yung pagsisisi.
Pero alam
Alam mo ka bakit? Kahit na awayin mo siya, kahit na anong gusto mong sabihin sa kanya, kapag may ginawa na siya or may gagawin pa siya, hindi mo mapipigilan yan. Ang kailangan mong sabihin sa kanya is word of wisdom. Gusto mo pa ipaintindi mo sa kanya kung ano yung worth mo. Ngayon, nasabi mo na yung lahat ng gusto mong sabihin, di ba? As a girl, sabihin mo lang sa kanya na mahal mo siya. Importante siya sa'yo. Ngayon, kung hindi niya naintindihan yun, ibig sabihin, gusto niya na lumihis ng landas. Kasi isa na yun eh. Halimbawa, no, galing sila ng TikTok, dito sila nagkakilala, dinala doon sa ibang platform, nag-uusap sila. May ibig sabihin na yun. Okay? So, kahit na makipag-away ka sa kanya, wala magagawa doon, may stress ka lang.
Yeah.
Ang gagawin mo dyan, no, ipaintindi mo lang sa kanya. So, sabihin mo lang sa kanya, alam mo na na nag-uusap na sila, may alam ka na na ganito, hindi mo siya kailangang awayin. Kausapin mo siya ng mahinahon.
I did fight. Kasi sobrang sama ng loob ko. Tapos kasi yung una nung nahuli ko siya, inignore niya yung mga message ko for days. Hindi ni-reply, hindi niya binasa. Tapos makikita ko pa rin na nagla-live siya dun sa kabilang platform. Tapos tinawag niya akong stalker.
Okay.
Tapos siyempre masakit sa'kin yun kasi Alam mo yung nakapokus ka sa isang tao tapos tawag sa'yo?
Alright. Know your worth. Know your worth. Kumbaga, alamin mo yung halaga mo. May halaga ka. Okay? Gusto mo makaganti?
<chuckles>
Hindi, I mean ano, kumbaga gusto mo iparealize sa kanya kung ano yung halaga mo. Huwag mo siyang i-chat. Hayaan mo siya. Huwag kang mag-view ng live niya. Huwag mo siyang sundan. Wala kang i-check na account. Huwag kang magparamdam. Bakit? Isa yun sa way para matanggal yung sakit sa loob mo. Maghanap ka ng way na ikakasaya mo. Wala yung pag-iisip sa kanya. I-divert mo yung pag-iisip mo dun sa ibang bagay na para matanggal yung sakit na nararamdaman mo. Pero hindi to the point na kailangan kalimutan mo siya. Kasi alam naman natin, mahal mo siya, di ba? Being a girl, kung mahal mo isang guy, you need to calm. Maging mahinahon ka lang. Hanap ka ng ibang paraan para sumaya ka. Na hindi mo siya maiisip, na hindi mo maiisip yung sakit. And pag dumating na sa punto na nakipag-usap na siya sa'yo, that's the time para kausapin mo siya kung nakapag-decide na ba siya. Kumbaga, that is, kumbaga, part yan ng relationship nyo. Part yan ng relasyon nyo ngayon. As a girl kasi, di ba? Pangit yung papalit-palit ng lalaki. If you love your partner, you need to sacrifice. Kasi para sa akin, love is a sacrifice. Hindi ka nagmamahal kung hindi ka nagsasakripisyo. Hindi ka nagmamahal kung hindi ka masasaktan. Kasi when it comes to love, hindi lang puro saya, no? May lungkot at luha na kaakibat. Di mo kailangan maghanap ng ibang lalaki. Di mo kailangan magpa-comfort sa ibang lalaki. You need to find a way para sumaya ka, ma-divert yung sakit na nararamdaman mo. So, ganito kasi yan, no? Pagkakamali sa buhay, normal yan. Temptation, everyday, nandyan yan. Okay? So, may mga bagay na sinusubok tayo ng pagkakataon, panahon. So, nasa stage pa kayo na sinusubok kayo ng panahon. So, huwag kang magpapatalo doon. Ang lalaki, kahit anong mangyari, lalaki yan. Ikaw, ingatan mo yung sarili mo. Kasi, halimbawa, broken ka ngayon, nasasaktan ka ngayon, nagpa-comfort ka ngayon sa iba, may nag-comfort sa'yo, naging kayo, may nangyari sa inyo. Expect mo hindi kayo magsasucess nun. Bakit? Nangyari lang yun dahil may pinagdadaanan ka. So, another failure na naman. Di ba? Another sakit na naman.
Di ba? Para mailigtas mo yung sarili mo at hindi mo mapahamak yung sarili mo, gumawa ka ng paraan para sumaya ka, gumawa ka ng paraan para makaiwas ka sa sakit, gumawa ka ng paraan para, kumbaga, makaiwas.
Yeah.
No? Hindi mo kailangang magpaka-stress. Huwag kang mag-view ng live niya, huwag kang mag-view ng any message na kailangan masakit, masaktan ka. Huwag mo siyang i-chat. Tandaan mo ang lalaki, no? Pag alam nilang mahal na mahal sila ng babae, nagiging choosy yan. Iniisip niyan, hindi ako iiwan nito kasi mahal na mahal ako nito. Pakita mo yung worth mo. Magalit ka rin minsan, pero wag to the point na kailangan mo siyang pagalitan. Magalit ka lang sa sarili mo. Itong lalaki na to, hindi ko muna papansinin to. Hayaan ko na siya lumapit sa akin at hindi ako lalapit sa kanya. Pagmamahal, labanan ng utak yan. Ngayon, kung magpapatalo ka sa utak, bibigay lahat ng katawan mo. Bibigay ang puso mo, bibigay ang katawan mo. Tandaan nyo, brain, kumbaga, ang brain kasi natin, yun yung pinaka-center ng buong katawan natin. Kapag nanghina ang utak, susunod yung katawan. Okay? Kaya isipin mo yung sinasabi ko sa'yo, huwag mong i-chat, huwag kang magparamdam, huwag kang mangamusta, hayaan mo siyang mangangamusta sa'yo. Ang pagmamahal, di nawawala yan. Okay? Hintayin mo lang bumalik, babalik yan. Hindi ko naman ina-advise dito na hiwalayin mo na. Kasi sa akin, kung kayang isalba yung isang relasyon, gawa natin ng paraan. Di ba? Kasi dati hindi nauuso yung girlfriend, boyfriend.
Yeah.
Dati kapag gusto mo yung babae, gusto mo yung lalaki, asawa na agad. Ngayon lang naman nauso yan sa panahon natin. Di ba?
Mhm.
So nakikisabay na rin tayo sa mga bago. So ngayon, yun lang isipin mo. Di ba? Huwag kang pumayag na may panibagong lalaking pumasok sa buhay mo. Papayagan mo na lang yung sarili mo na may makakausap kang bago kapag okay ka na. Nakalimutan mo na siya. Totally wala ka nang nararamdaman sa kanya.
Thank you.
May natutunan ka ba sa sinabi ko?
Opo. I understand what you're saying.
Diba? 41 years old guys, ang kausap niya is 32 years old. Totoo naman yan guys, na pagdating sa pagmamahal, wala sa edad yan.
Yeah.
Oo. Wala sa edad yung pagiging tanga. Sorry, masakit pakinggan, pero yun ang katotohanan. For the meantime, mananatili kang tanga muna ngayon. Diba? Kasi hindi tayo nagmamahal kapag hindi tayo tanga.
Don't worry, ma'am, lahat tayo napagdadaanan yan kahit ako, naging tanga din ako minsan. Mm. Pero ngayon, tanga pa din naman ako, pero gusto ko maging tanga sa tamang tao. 'Di ba? Why, bakit?
Yeah.
Kung maging tanga ka lang naman sa tamang tao at kaya kang panindigan, kaya kang mahalin ng lubusan, bakit hindi? 'Di ba? So, pinagkaiba mo lang, 'di ba? Naging tanga ka, sinasaktan ka pa.
<chuckles>
'Di ba? Wala eh, masarap maging tanga eh. 'Di ba nasabi mo rin sa sarili mo minsan, ang tanga-tanga ko, bakit ko minahal 'to?
Mm.
'Di ba?
Mhm.
Ayoko na sa kanya pero ang tanga ko, bakit mahal ko pa rin? 'Di ba?
Kasi gano'n, 'di ba yung puso natin di naman pwede yung anuhin na hindi mo mahalin ang isa.
Puso mo lang, ma'am. Heal na yung puso ko, okay na ako.
<laughs>
Oo. Huwag mo na ako idamay kasi masakit yan. Mm.
<laughs>
Stable na ako ngayon eh.
May gana.
Oo. Ano sabi mo?
<laughs>
Ano sabi mo? Kasi ang puso,
And mahirap minsan mahirap turuan yung puso like kahit sabihin mo kakalimutan mo yung isang tao, alam mo ano, yung like week na ngayon na hindi talaga matino yung pag-uusap na kaso nga lang minsan alam mo yung masakit minsan kasi hindi ko na parang kapag yung ako lang mag-isa, parang ayoko nang umiyak kasi sa sobrang sakit parang
ay Moonlight. Mm. Alam mo diskarte diyan, ma'am. Doon ka lumapit sa taong walang interes sa'yo. Huwag ka lumapit doon sa taong may interes sa'yo. Kasi kapag may interes sa'yo yung tao, hindi solusyon yung ibibigay niya sa'yo kundi problema.
Hmm.
Okay? Kasi kung may interes sa'yo yung tao, possible, another problem na naman yun. Bakit? Pwedeng interesado sa sa'yo dahil, kumbaga inano ka niya, tinitake advantage niya yung kahinaan mo. Kino-comfort ka niya dahil may balak siya. So kapag may nangyari, edi disgrasya ang banga-banga.
<chuckles>
'Di ba?
Hmm.
So kung dun ka makipag-usap sa walang interes sa'yo, matanggal yung stress mo, maganda. Sabi ko nga, kung saan ka masaya, dun ka muna. Kung any activities, extracurricular activities na pwede mong gawin para try mong ano, halimbawa kung ano yung hilig mo.
Busy busy naman ako idol kasi nagma-martial art naman kasi ako 'tsaka work.
Di ba? Uy, martial arts, Diyos ko. Martial arts ka, umiiyak ka? Di ba?
<chuckles> Eh, kasi alam mo yung sakit ng katawan okey lang yun, pero yung sakit ng puso hindi mo mapipigilan 'tsaka talagang ano, ang hirap. Minsan nga alam mo nakikita ko kasi yung ano, yung kasi alam mo mahirap minsan yung mag-isa ka tapos hindi mo alam yung gagawin siyempre 'pag mahal mo yung isang tao talagang bulag ka sa lahat, 'di ba?
Mm.
Kaya Alam mo, okey lang sa'kin yung sakit ng katawan, pero ano, yung puso ko kasi
Anong klaseng martial arts meron ka?
<sniffs> Taekwondo, second degree, black belt. Hmm.
Ay, pasipa nga, ma'am. Isa lang.
<laughs> Eskrima, I'm nearly black belt this coming year, and then I do Thai boxing and then kickboxing.
Oo. Ay. Diba? Mag-enjoy ka lang. Maraming paraan para sumaya. Tandaan mo yung sinasabi ko, huwag mong i-chat, huwag mong pansinin. First na paramdam, huwag muna. Pangalawa, huwag muna. Pangatlo, huwag muna. Kapag nagtuloy-tuloy na yon, ibig sabihin, na-realize niya kung sino yung taong iniiwan niya, yung taong binabaliwala niya. Yun na yun. Hindi yung unang sorry tatanggapin mo agad. No. Intindihan mo?
Hindi naman siya nag-sorry, idol, eh. Hindi siya nag-sorry tapos ako pa yung
Magsusorry yan, maniwala ka sa akin. Magsusorry yan. 2 years na kayo, di ba? Oh. Maalala niya kung ano yung pinagsamahan niyo, kung anong nakita niya sa'yo. Okay pa ngayon yan kasi wala pa siya nakita sa bago eh. Paano kung maitim yun? Babalik ako sa maputi, oy.
<laughs>
Di ba? Alam ko na ba, taekwondo player ka, di ba? Martial artist ka, di ba? Ibig sabihin, bato-bato yan. Bilog na bilog.
<laughs>
Ay kung TikToker lang nakita niya, walang laman yun, ma'am.
Walang hiya naman 'to, bilog na bilog.
Kumbaga, pag tiningnan niyo, oh, maganda. Pag hinawakan mo, naku, makamunggo.
<laughs>
Oh. So, doon niya, kumbaga, kahit sa ganong klaseng bagay, no, doon mo may kumpara kung ano talaga yung sarili mo. Maalala at maalala ka niya. Tsaka I think naman napakadisiplinado mo eh. Tinuturo naman yan sa martial arts, di ba? How to discipline yourself. Di ba?
Yeah.
Napakalambing mo nga magsalita eh. Di ba?
Thank you.
Ang sweet mo magsalita. Sarap mong kainin.
<laughs>
<laughs> Sweet nga eh.
Umayos ka. <chuckles>
Gusto mo hindi ka niya iwan? Gusto mo?
Alam mo hindi ko talaga kasi hindi ko naman alam kasi yung pinapakita niya kasi sa'kin parang balewala ako, eh. So,
Baka kasi hindi mo niluhuran.
Ay, ginawa ko na lahat.
Nilunok mo?
<laughs> Ay, hindi.
<laughs> Ay, yun lang.
Bawal yung lalaki dun kailangan <laughs>
<laughs> Ay. Alam mo ba healthy yon yung gatas sa katawan natin?
Hmm. <laughs>
<laughs>
Oy. <laughs> Wag naman.
Hindi mo alam.
Namumula ako sa'yo.
Hindi totoo.
<laughs>
At the age of 41 years old, hindi mo alam pala yon.
Ay, pero wag namang gano'n mag-usap dito, nakakahiya ka naman. <laughs>
<laughs> Bago ka siguro.